Alam mo, si Ricky, mahal na mahal ko. At magkakilala kami, wala pa kaming mga asawa. At kanina, sinabi ni Pastor Bobby na yung kasalanan daw ay pinatawad na during that yung service na ginawa niya. So naalala ko tuloy yung mga kasalanan ni Ricky na ako ang nagpasok sa kanya dun sa kasalanan iyon. Dahil bata pa si Ricky, wala pa siya sa pelikula, ako nagsisimula na. At kapitbahay kami sa Philam. At siyempre, kabataan, pag meron akong chicks, eh, palagi sinasabi ni Ricky, pwede bang manood? Eh, so, siyempre, ang feeling ko naman parang macho-macho ang dating, parang, yeah, tuturuan kita. So, ang problema, habang may nangyayari dun sa loob ng room, may usapan kami, pag nakasindi na yung ilaw na pula, ibig sabihin, pwede ka nang, naglagay siya ng hagdanan dun sa bintana eh. Ang problema, ang ingay niya. Habang, <laughs> siyempre yung babae, eh parang, ano ba yan? Hindi, huwag kang tumingin doon. At ang nangyari nga, mas nauna pa si Ricky kaysa sa akin. At yun, naglalaro kami ng basketball sa field ng tennis. At sinasama ko siya kung saan-saan. At minsan, sinama ko siya sa Roxas Boulevard. Doon sa Dewey Boulevard. Hindi, Roxas na. Nung panahon ni Kiko, Dewey Boulevard yun. Pero nung panahon namin ni Ricky, <laughs> okay, anyway, magkatabi kami, sabi ni Ricky, binigyan ko siya ng chick. Meron din akong table. Sabi ni Ricky, anong gagawin ko? Kausapin mo. Siyempre, mga basic, anong pangalan mo, ilan taon ka na, alam ba ng mga parents mo na nagtatrabaho ka dito?
Tapos, na-bored na si Ricky at sabi siya, "Oh, ano ba gagawin ko? Hawakan mo yung suso." So, hinawakan niya. Ano ba? Eh, katabi, katabi sila eh. Hanggang sa, anyway, basta, na-introduce ko siya dun sa mundo na yon, kaya yung naughtiness ni Ricky galing sa akin at sa mga kaibigan niya na katulad ni Bembol. Pero ang tinuro naman ni Tirso sa kanya na kailangan bago ka gumawa ng mga kalokohan, magdasal ka muna. Yeah. Anyway, lagi namin pinagsamahan, kasama rin kami sa abroad. At si Ricky mahilig sa signature. Magaling siyang pumili, magaling siyang maghanap kung saan ang mura. So one time, nandun kami sa Milan at yung mga Gucci, mga Ferragamo, mga kung ano. At dun sa display center nila, merong Pilipino. So, tinanong niya, saan ba yung inyong factory? So, tinuro sa kanya, pinuntahan niya, at nakabili siya ng mga Armani na mura lang. Kaya pagbalik niya doon sa hotel, lahat kami
Miss Shawie, I know heartbreaking po talaga yung pagpanaw ni ano.
Ay, Melba pala. Oo, sorry, sorry.
<laughs> What are the things that you remember, fondest memories about kay Shirley?
Marami kasi unang movie namin, mag-boyfriend pa sila ni Jackie, that was 1986, yung Kung Aagawin Mo ang Lahat sa Akin, tapos we did Kahit Konting Pagtingin. Also, nag-asawa na sila, nagka-baby, inaanak ko yung panganay, si Ken. So talagang pare and mare tawagan namin.
Yes.
Si Ricky mahilig kumanta.
Mhm.
Yung pag, kahit saan kami, kahit party, kahit nga burol eh, ng kaibigan, magkikita kami, "Mare, may dala akong mic." <laughs> Gusto niya ka-duet niya ako lagi. Tapos, kinikwento ko nga kila Jackie kanina, ay ko, di ba kuripot si pare? Oo, sabi niya, yung meron officers pa kami ng KATP noon, ako yung chairperson, tapos si The Boy yung pangulo namin, si Kuya Pipo nandun, kasama namin si Ricky, kakain kami noon, sabay-sabay. Tapos mag-o-offer siya magbayad. Kunyari, "Ako na, ako na, di kami naman talaga pare, sige, sige," ganyan. So papayagan ni The Boy. Pagdating ng waiter, bibigyan niya yung card niya. Pagbalik ng waiter, biglang babalik yung waiter, "Sir, di po namin tinatanggap to." Ha? Sabi ko, "Ano bang card mo?" Pagkita ko, ID pa rin ng waiter.
<laughs> Niloloko niya ko. Kaya nga, nabasa pa naman yung pantalon ko. Pero sabi ko kay Jackie, "Jack, sinara ko talaga yung cap ng bote. Talagang, kasi itatabi ko sa akin eh.
Mhm.
Ayokong mahulog at alam ko mababasa ako." Tapos nung tumayo kami, dahil may service, may worship, tapos pag upo namin na ganyan, ba't basa? Sabi ko, pagtingin ko, tumapon.
Okey.
So sabi ko, si pare, kaya kasi niloloko ko, kaya ayan tuloy, nagkikwento ko kay Jackie. Ayan tuloy, nagalit, tapos ginugulo niya pati si Kuya Pipo. Eh, feeling ko lang yan, pero baka naman hindi.
<laughs>
Ano yung favorite na kinakanta niyo na duet, Mega?
Ikaw Lang ang Mamahalin. Pero kung anong matugtog, sige, hindi, wala lang.
Ah, bakit?
Kasi may voicing eh.
Mhm.
Meron kaming duet namin noon ni Martin Nievera yun sa concert ni Martin. So ay mahilig kantahin ni Ricky. Sinasabihan ko siya may second voice. <laughs>
Ah, yeah.
Ah.
<laughs> Ate Shawie, when was the last time you talked o nakita niyo po siya?
Ah, matagal na, matagal na.
Mhm.
You know, this is the problem. You make friends, especially in showbiz, na when you make friends, you know your friends, pero your busyness takes you away, life takes you away.
Yes.
Kahit kami ni Jackie, nag-reconnect kami, kailan lang eh, but we've been friends since we were teenagers, but never nawala yung love at saka yung friendship.
Yes.
Ganun naman yun.
What is nabalitaan niyo po ba nung may sakit siya?
Nung dumalaw ako sa wake ni Tita Pilita, ni Mamita,
Ah, yes.
Ah, dun mo lang nalaman.
kinuwento ng mga anak sa akin tsaka ni Jackie na he was sick na nga, nagulat na naman ako. So, sobrang ako emotional kasi nagpa-flashback yung kabataan namin.
Mm.
Oh, yes.
Tapos, tsaka kaibigan siya ng mga half-siblings ko sa
Ah,
Okey.
side ni Daddy,
mga
Oo, opo.
yung mga anak ni Daddy.
Cuneta.
So, lagi ko siya nakikita kahit private na events doon.
Mhm.
Tapos, syempre, dahil artista rin, nakakasama na, mami, napakabuti na kaibigan ni Ricky at napakasayang kasama.
Oo, yes, masayahin.
Napakagaling na artista, seryoso, laging kontrabida eh. Pero sa totoong buhay, isa sa pinakamabait at pinakamasayang kasama.
Palatawa.
He's such a good actor, alam po natin 'yan.
Ah, fantastic, very brilliant.
Gaano po kaya kalaking kawalan ngayon sa industriya na wala po na si Ricky Davao?
Yeah. Malaki, nakakalungkot nga, sunod-sunod yung Oo, hindi pa kami nakaka-get over kay Tita Pilita, kay Ate Guy, ito na naman.
Hindi po ba?
Pero si Ricky ang meron ako talagang friendship with na talagang nakatrabaho ng ilang beses.
Malalim.
If ever po 'no, kung naririnig tayo, what is the message you want to tell him?
Pare, we're going to miss you. The industry will miss you and will really feel your absence because we've lost a brilliant actor in you. At isa sa pinakamasarap katrabaho, isa sa pinakamasaya, but rest assured we'll be here for the kids. Mahal namin kayo, pamilya niyo. So, enjoy there. Huwag mo na istorbohin si Tita Pilita at si Ate Guy. Baka naman pilitin mong makipag-duet pa sa'yo.
Guluhin <chuckles>
Patahimikin mo na. Baka sabihin nila, hanggang dito ba naman?
<laughs> Mara Opo.
Pero, so yeah. I'm sure doon, perfect na boses niya.
Mga ilang movies na pagsamahan niyo, Mega? Marami 'no?
Oh, Diyos ko, marami, mga tatlo, apat. I cannot
Ah.
Ah, meron.
pinpoint now.
Marami rin pala.
Pero thank you so much.
Sige, thank you so much,
Maraming
God bless. Thank you.
Mega.
thank you, thank.